Dalawang modernong barkong pandigma mula sa Hukbong Dagat ng Pilipinas, ang nagsagawa kamakailan ng mga pagsasanay sa pagmamaniobra malapit sa Ayungin Shoal, isang teritoryong inookupahan ng Pilipinas, sa pagsisikap na pigilan ang mga sasakyang pandagat ng China sa pagpasok at paggigiit ng kontrol sa lugar. Ang BRP Antonio Luna, isang guided missile frigate, at ang BRP Gregorio del Pilar, isang high endurance cutter, ay magkatabing naglayag malapit sa Ayungin Shoal, kung saan matatagpuan ang grounded BRP Sierra Madre. Iniulat ng Puerto Princesa na nakabase sa Western Command, na ang magkasanib na operasyong ito ng Hukbong Dagat ng Pilipinas, ay nagbigay diin sa kanilang lakas, presensya, at determinasyon na protektahan at ipagtanggol ang mga interes sa karagatan ng Pilipinas. Ang ehersisyo ay nakita bilang isang mapanghikayat na maniobra upang itulak pabalik ang mga sasakyang pandagat ng China, na patuloy na inaangkin ang Ayungin Shoal bilang kanila. Ang pagsasanay na ito ay kasunod ng matagumpay na Rotation of Personnel and Resupply Mission, RORE, noong ika-9 ng Agosto, na sumisimbolo sa pagkakaisa at pagkakaisa. Ang magkasanib na paglalayag ng dalawang barko ng Hukbong Dagat ay nagpakita ng kanilang kakayahan at koordinasyon habang sila ay nagsasagawa ng mga maniobra ng katumpakan, na nakakuha ng mga nakamamanghang larawan ng kanilang mga aksyon. Ang misyon ng dalawang barkong ito ay binibigyang diin ang pangako ng Hukbong Dagat ng Pilipinas, na pangalagaan ang integridad ng teritoryo, at itaguyod ang katatagan sa West Philippine Sea, gaya ng sinabi ng WESCOM. Sa kabila nito, ilang sasakyang pandagat ng China, kabilang ang mga barkong militia, ay nananatiling nakatigil sa West Philippine Sea. Ang presensya at pagkilos ng Hukbong Dagat ng Pilipinas sa pagsasagawa ng mga maniobra na ito ay nagsisilbing makapangyarihang paalala ng kanilang determinasyon na protektahan ang mga interes ng Pilipinas sa rehiyon. Ang mga pagsasanay ay nagpapakita rin ng kanilang pangako sa pagtataguyod ng integridad ng teritoryo at pagtataguyod ng katatagan sa West Philippine Sea.